Halatang halata si Claire Castro ay para po rin galing po sa mental hospital ata. Napapansin niyo po ba, pag tinatanong po ang kanyang mga kaalyado ni Marcos, laging mali ang sagot o kaya po nakalimutan ang sasabihin. Ata, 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 lagi na lang po ganun. Ngayon po, nakikita ko po ang ating mga kapulisan ay marami pang kabataan. Hindi ko alam kung kayo bagong graduate lamang. Ako po ay 38 years old, hindi lang po halata. Ako po ay parang 16. Boto po ba kayo ako'y parang 16 years old lamang? Okay, sa ating mga kapulisan, nung si Pangulong Duterte ay nasa serbisyo, hindi ko alam kung naranasan niyo ang kanyang pamumuno. Kayo mismo makakapagkumpara sa pamumuno niya ngayon. Duterte!
Mga kababayan, palakpakan po natin si Tatay Rannie Ludovica! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Okay! O, tingnan niyo po muna isang 16 years old. Mag-focus po muna kayo sa isang 16 years old. Opo. So ngayon po itutuloy ko yung sa pamumuno ni Tatay Digong.
Sabayan po natin ang masarap na tengang busina. Duterte! Duterte! Duterte!
Okay. Gigil na gigil po ako kay Claire Castro, kaya balikan po natin si Claire. Claire Castro, ako po ay walang pinag-aralan sa batas. Pero hinahamon kita, kaya po kitang harapin sa debate. Isang babaeng, kung titingnan ay 16 years old, kaya ko pong labanan sa edad ni Claire Castro na mukhang 60 na po ba siya?
Senior, ilan taon na po ba si Claire Castro? 75! Imagine nyo, nung mga panahong napanood ko po yung video, sinabi ni Marcos sa isang interview, napakayabang ng bangag. Sinabi niya tayo daw ay hindi na tayo under ng jurisdiction ng ICC. Subalit datapwat, anong ginawa niya? Hindi niya kaya ang mga Duterte. Kaya pinalabas niya na ang ICC, keso Herodes na ang Interpol daw, ang may gawa ng lahat. Pero may nakita ba kayo kahit isang Interpol nung panahong dinakip si Presidente Duterte? Oh my God! Wala! At ang putang ina! Ginamit ang pera ng taong bayan para bigyan ng eroplano at ipadala sa Netherlands si Tatay Digong. Tama ba yun? Kaninong eroplano ang ginamit? Magkano ang binayad? Hindi natin malaman pero alam natin sobrang mahal. Pera ng bayan, eto pa. Magkano ang tax na binabayad ko monthly? Yung mga nagtitinda sa Baclaran sa gilid-gilid na nagsisikap para kumita kahit gaga piranggot, mapakain lang kanilang mga anak. Ipinamimigay ng mga buayang politician! Ginagawang ayuda ngayon at ginagamit para makakuha ng boto. Tama ba yon? Sobrang nakakasama ng loob. Single mom ako, nagtatrabaho, nag-o-OT. Lahat ng OT ko napupunta sa tax. Hindi ka makakatanggi, automatic na kinukuha ng gobyerno ang pera ng mga nagtatrabaho. Pero yung mga mayayamang kamag-anak ng kapitan sa barabarangay na may sasakyan, masarap ang buhay, kasama sa listahan ng mga ayuda, akap at kung ano-ano pang kalokohang pinamimigay nila. Nakakahiya ang gobyerno na meron tayo ngayon. Pag hindi ka kabate ng tagalista, hindi ka kasama sa listahan. Samantalang yung mahirap, ayos lang na tayo ay tumulong. Pero sana yung binibigyan ng pera ng gobyerno, yung nakikita nating mga taong nagsisikap.
Duterte! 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 Maraming salamat sa inyo. Pagtibayin ang dibdib, huwag tayong titigil hanggang pakinggan nila tayo. Tuloy ang laban!
Salamat, Attorney. Ngayon naman po, bigyan natin ng maiksing pagkakataon. Ito pong grupo na to, 10 beses po sila umiikot ngayon sa Metro Manila at hindi sila pagod. May pera sila at hindi sila bayad. Tawagan po natin si Kuya Onin ng Duterte Riders Club.
Sa lahat ng Duterte Rider supporters, mag-ingay! Ayan po, nandito na naman po kami. Noong nakaraang Marso 16, nandito po kami sa harap ng kapulisan nung Linggo. No? Pero hindi po kami napapagod. Meron pong nagsasabi na bayaran daw kami. Hindi! Kami pa ang nagbabayad ng aming gasolina! Yan ang tunay na mga Duterte! Ang Duterte, hindi lang nakatatak dito sa aming mga braso, kung hindi dito sa aming mga puso! Sa lahat ng Duterte Rider supporters, mabuhay po ang lahat! Sa lahat ng nagmotorcade kanina, nagulat ang lahat dahil sobra-sobrang napakarami. Putol-putol na nga lang dahil sobrang haba. Mabuhay ang lahat ng Duterte Rider supporters! Duterte! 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 Mabuhay po ang lahat! Maraming salamat at magandang gabi!
Salamat, Kuya Onin. Alam niyo, mga kababayan, maiso, dumadami po yung line-up ng gustong magsalita. Pero mamaya meron akong sorpresa sa inyo. No, kasi itong walang hiyang gobyernong ito, ipinagkanulo, kinidnap ang ating dating presidente. Naniniwala ba tayo sa ICC? Gusto niyo bang sunugin o punitin ang bandera ng ICC? Mamaya gagawin natin yan. Bigyan muna po natin, pampakalma. Oh, kalma. So, pwede po tayo umupo para hindi kayo mangawit. Kung gusto niyo umupo, bigyan po natin ng pagkakataon na mag-alay ng kanyang sariling komposisyon, isang awitin para sa bayan. Si Kuya Ompong ng Sarangani, palakpakan po natin!
Alright, sige. Mukhang mainit na kayo masyado eh, no? Relax muna yung mga puso natin. Kuya, pahingi nga ako ng effects reverb lang para medyo mas tatakbo yung aking boses. Right, galing pa po akong Sarangani Province. Lumipad lang ako dito para po kantahan kayo, alayan kayo ng isang kanta para kay Tatay Digong. This first song ginawa ko kanina sa hotel ng mga 3 hours before. So ito. Alam mo, alam niyo ito. Pakilakasan ng gitara mo, sir. Grabe. Diyan na natin. Hirap man ang buhay, ating matitiis. Basta walang mga adik na nakakalat dyan sa mga daan. Mapayapa ang ating bayan nung si Digong ang Pangulo. Yung gitara ko hindi na ano eh. Ngayon ay isang tigre na siya na ang namumuno. Sa sariling bayan ay hinayaan niya ang mga banyaga. Hinayaan ng tigre na tayo lahat ay mapahiya. Papakil nga ng aking gitara kasi wireless to eh, napuputol-putol. Ayan, ayan, ayan. High-tech sana, made in China ito eh. Ayan na, medyo okay na. Ngayon ang tamang oras upang tayo'y magkaisa, upang labanan ang mga pang-aaping ginagawa nila. Dahil walang kalayaan habang naririyan ang kuko ng isang tigre, magnanakaw at mang-aapi. Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigre mapang-alipin. Isa pa, si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigre mapang-alipin. Ito, meron na akong backup. Eto na. Hindi na tayo mapuputol-putol. Nabudol ako doon sa binili kong China. Made in China to. Ayun, mas malakas. Palakpak, palakpak. Alright, thank you. Patuloy natin. Ayun, mas clear. Okay, wag gawin yung mga flag natin. Pa-on ang ating flashlight ng mga cellphone. Here we go. Ulitin natin. Hirap man ang buhay, ating matitiis.
Basta walang mga magnanakaw nakaupo dyan sa may... Saan ba? Sa may Pasig?
Tadyakan na yan!
Yung sabi, ha?
Tadyakan! Tadyakan!
Dahil walang kalayaan habang naririyan ang mga buayang dati sa sapalan nakatambay, ngayon nasa opisina na. Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigre mapang-alipin. Isa pa! Oh! Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigre magnanakaw at mang-aapi. Bring Tatay Digong home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos bangag! Marcos bangag! Alright, kalma na kayo, kalma. Inom. Inom tayo, inom tayo.
Sinong bangag? Lakasan! Sinong bangag? Anong gusto natin mangyari kay Marcos?
Meron pa akong isang kanta na ginawa para kay Tatay. Nasa YouTube na ito, ha. I-follow niyo yung page ko pala, Romeo TV. Hanapin niyo.
Mga pulis!
Alright.
Sino bangag?
Ayaw na yung salita.
Nandiyan sa loob! Dakpin nyo na!
Alright, here we go!